Hello mga ka-Felix TV, welcome back po muli sa ating channel, and for today's video ay pupunta tayo sa Western Union para kuhanin ang ating sahod sa YouTube. Yay! So, isang taon din po tayo hindi sumahod at ngayon po ay napuno na ang ating threshold ng $100, kaya sasahod na tayo! Yehey! Maraming salamat po sa suporta na inyo pong pinagkaloob sa ating pong channel. Sa lahat po ng nanood, nag-subscribe, nag-comment, nang bash, at sa lahat po ng tumutok, sumubaybay sa lahat po ng ating pong mga video, mga kalokohan man, mga update. At ngayon po ay makakatikim na naman tayo ng ating pong sahod. So may sahod talaga sa YouTube, no? May pera sa YouTube. Kaya kung sino po yung mga gustong mag-vlogs dyan, ay mag-vlogs na rin po kayo para kayo po ay kumita sa YouTube. Kaya lang meron lang po talagang requirements ang YouTube bago po tayo kumita sa ating pong channel. So for today's video, pupunta tayo sa palengke. Subukan po natin kung nandun pa ba yung ating Western Union na pwede nating kuhanan ng sahod. Alright, so ayan nga po at napalitan na po pala yung atin pong Western Union dito sa palengke ng Noveleta. Kaya maghanap po tayo ng iba pang Western Union. So ayan po ang atin pong Western Union na napuntahan. Ayan pong, ayan, para M. Lhuillier pala to. Hindi pala to Western Union. So, pero affiliated siguro to kasi may tatak na Western Union. So, pasok tayo dito para tingnan natin kung makukuha natin ang ating pong pera. Alright, so mababa po ang palitan ngayon. Ang sabi po ng M. Lhuillier ay 55.90 lang daw. 55.9. So medyo mababa ang ating pong palitan ng pera. Ganun pa man, okay lang po yan, ano? So yung ating $100 ay umaabot lang po ng 55 mahigit. Okay. 55 na 5598. Okay. Ang atin pong inabot sa atin pong sahod sa YouTube ngayon pong taong ito. At hopefully ay hindi po aabot ng December ay sasahod ulit tayo <laughs> kasi medyo mahina po yung ating views sa atin pong YouTube. So, ganun pa man, ay maraming salamat pa rin sa lahat po ng sumubaybay. So, ito na nga po yung ating sahod. Medyo maliit lang pero makakabili na po tayo nito ng rice cooker. Mabili po natin ng rice cooker kasi para meron tayong handumanan. Meron tayong matatandaan sa atin pong YouTube, no? So, ang atin pong sweldo ay ating bibili ng rice cooker, bibili rin po tayo ng bigas. So, para ramdam-ramdam natin na ang atin pong channel ay Nakakabili ng bigas. Alright, so ayan na po. Ayan na, pupunta na po kami ng Puregold. So marami rin po salamat dahil nakabili rin po kami ng bigas at lahat po ng ito ay dahil po sa inyo. Kung hindi po kayo nanonood sa akin, wala akong bigas ngayon. So maraming salamat po at sa lahat po ng mga tumutok dito ay thank you very much at magkita-kita po tayo araw-araw, lalo na sa bakasyon. Dahil tayo <laughs> ay mag-vlogs ulit kasi na-inspire tayo na kikita tayo ulit sa YouTube. So God bless po everybody at makita-kita tayo sa susunod nating mga vlogs. Bye-bye! Okay, huwag po pala ninyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at mag-share ng ating po mga video para umabot po tayo ng 100,000 subscribers.